Sadyang talagang totoo ang kasabihan na ang gaba dili gyud magsaba. Kung may nagawa kang kasalanan sa iyong kapwa, ay dapat lang talagang pagbayaran mo ito upang ikaw ay matuto. Matapos matanggal bilang P N P Chief ng Philippine National Police, General Nicolas Torre the third, posibleng ulanin ng kaliwat kanang kaso.
Third. It.
Ito ang nagbabagang balita ngayon, kung saan ay kinumpirma ng mga tagapagsalita at ilang mga veteran lawyers na posibleng sampahan nila ng patong-patong na kaso.
Na. So.
Isa sa very controversial na P N P Chief ngayong taon na walang iba kundi si General Nicolas Torre the third matapos matanggal bilang P N P Chief ng Philippine National Police.
Third.
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas.
Subs.
Subscribe na! At yun na nga mga kachika, mukhang hindi pa raw natatapos ang bangungot at nagsisimula pa lamang ang mga hindi magagandang pangyayari sa buhay ng floating general na walang iba kundi si General Nicolas Torre the third.
Sari. Nick. Third.
Dahil sa kumpirmasyong may ilang mga lawyers at mga kapartido ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang magsasampa sa kanya ng patong-patong na kaso.
As. So.
Ayon pa sa tagapagsalita ng Kingdom of Jesus Christ at veteran lawyer na walang iba kundi si Attorney Israelito Torreon, posibleng ulanin ng kaliwat kanang kaso sa General Torre matapos ang di umano'y iligal na pag-aresto nito dating P R R D.
Sa dating
Bilang pagpapatunay, inilabas di umano ng kampo ng pamilyang Duterte ang iligal na ginawa nito, kung saan ay binasa lamang niya via cellphone ang di umano'y hinihinalang warrant of arrest laban sa dating Pangulo na kinalaunan ay naimbestigahan sa Senado, at dito nalaman na wala naman palang warrant of arrest laban sa dating Pangulo at hindi tama ang ginawang proseso ng dating P N P chief ng Philippine National Police na si General Torre.
lab na bukod
Bukod pa daw dito sa iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na inabangan mula airport, dinala sa Villamor Air Base at iligal na dinala sa The Hague, Netherlands, saan ay ngayon doon nakadetain para harapin ang mga di umano'y mga aligasyon laban sa kanya ng crimes against humanity.
kung saan yon
Pinaninindigan ni Attorney Israelito Torreon na bukod sa ginawang panggugulo ni Torre sa Kingdom of Jesus Christ ay pagbabayaran nito sa marami sa ating mga kababayan, lalo na sa mga taga Davao, dahil sa mga iligal na proseso na ginawa nito para lamang maaresto ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
S dahil to
Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan ang nagalit at ayon pa sa kanila ay hindi daw sapat na matanggal si General Torre sa kanyang posisyon. Kaya dapat lang talagang pagbayaran nito ang lahat ng mga ginawa sa sambayanang Pilipino, lalong-lalo na sa pamilyang Duterte na basta-basta na lamang niyang dinakip si dating P R R D at ipinadala sa dayuhang hukuman para doon litisin.
sa para
Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kachika na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento Sa mundo ng social media. And the netizen posted, manalangin tayo at ipanalangin ang ating mga husgado na magkaroon ng hustisya sa mga kaso na isasampa laban kay Torre, at ang mga judges ay walang kakampihan at ang tunay na batas ang maipapatupad. Morning, huwag niyong pagwalang bahala ang ginawa ni General Torre, kaya dapat ay kasuhan.
Kaya
Kaya huwag retirement, ibabalik niyo sa ahensya ng gobyerno ang barangay captain na lang para maalala niya ang ginawa niya.
kung
Dapat sampahan ng maraming kaso si General Torre para hindi makaretire, para pagdating niya ng fifty-six years old, sahang paalisin sa serbisyo nang walang matatanggap na mga benepisyo.
old
Sir Torre, malaking aral ang pamana mo para huwag pamarisan ang katulad mo na tagapagpapatupad ng batas. Ngunit ang nangyari, lumabag ka sa batas.
mas
Malinaw, kahit bata, alam ang ginawa mo. Torre, parating na ga si Attorney Torreon and one hundred others na abogado from Davao para makasuhan ka.
ang
Tingnan natin kung makaya yan ng ipon mong pera ang pambayad ng abogado. Pag nag-retire si Diwata, ubos ang pera niya sa retirement, sa pagbabayad sa mga abogado. Babaha ang kaso sa kanya, ubos ang pera niya at makukulong pa sa mga bigat na mga kaso sa kanya. End quote.
Pag-usapan na natin, ito kagad si uh, Recto. Napakahusay, no? Alam mo na magagaling po naman talaga. Kung tutusin, napakagagaling po ng tao ni Marcos. Dito lang po tayo. Dito lang po tayo nakakita kay uh, Pangulong Marcos ng pinakamahusay. Akalain nyo, ito ha, bago natin itong puntahan si Recto, bibigyan ko kayo ng halimbawa. Akalain po ninyo, ang tagal natin pinoproblema ang kahirapan sa isang iglap. Ha? Dahil nagkaroon tayo ng uh, Larry Gadon na Papa, uh, Presidential Anti-Poor Alleviation. <laughs> Kung ano man ang advisor, Presidential Advisor on Poverty Alleviation. <clears throat> Mamaya na po yung mga tanong pa. <laughs> Ay, uh, di ba si Papa Gadon, sa pamamagitan lang ng kwenta, naging mayaman na tayo lahat? Ha? Biruin nyo, sabihin po, eh, buhat, ewan ko kung kay Papa Gadon yun, pero ito rin gobyerno na to, nagbigay ng kwenta na hindi ka raw mahirap kung ikaw ay nakakakain ng uh, twenty-six per meal. O, so lahat tayo mayaman. <laughs> Eh puta, magkano ba Jollibee? Jollibee na lang. Sa karinderya nga, magkano po ang karinderya? Palagay mo ng fifty ulam. Kasi gulay, thirty, forty eh. O plus sampung pisong kanin, fifty. O mayaman ka na. <laughs> Nakatipid ka na, mayaman ka pa. O, nilutas po ang kahirapan dahil po sa pagkwenta na pag ikaw ay nakakakain ng twenty-six per meal, hindi ka na mahirap. Kung hindi ka mahirap, mayaman ka na. <laughs> Ibang klase po talaga itong gobyerno na ito eh. Pero ito, in fairness naman po, kaya dito po kay Recto, ang dami pong sinasabi nito, hindi po pinasimple, no? Uh, kinakailangan din po nating unawain from the standpoint ng economics. <clears throat> Eh, depende sa karinderya yan. May mga karinderyang pang mayaman, may karinderyang pang mahirap eh.
O, nalutas po nila sa pamamagitan po, ah, nalulutas po nila yung mga problema sa pamamagitan po ng pagbibigay ng definisyon. O, dinidefine lang nila, nawawala yung problema eh. So nawala yung problema natin sa kahirapan dahil po dito sa kwenta ni Gadon. O, bago tayo pumunta dyan, no, meron na naman po na natuklasan. Ah, kahapon po ang uh, si Vince Dizon, natuklasan niya po yung Ghost Project na binayaran na noong twenty twenty-four at dahil uh, nag-iimbestiga ngayon sa Senado, nag-iimbestiga sa Kongreso, ay uh, tsaka lang po sinisimulan. <laughs> Ang tawag ni Vince Dizon dyan ay kahayupan, no? At ito po ay tinawag niya na buwa, patay na binubuhay. Okay. Ngayon naman po, eh, ito pong si uh, Governor ng uh, Mindoro ay nakakita naman po na hindi tinapos. So kalahati lang iniwan na po. At ito po ay pagmamay-ari din ng mga Discaya, no? So iniwan lang po nakatiwangwang yung kalahati, kaya tinawag to ni Governor na manananggal. <laughs> Ah, Gob, pasensya na Gob uh, Fernando ah. Pero panay Bulacan po yung nasisilip na Ghost Project. Wala ba kayong balak na umikot? Ha? Gob, wala ba kayong balak puntahan na once and for all yung mga, ha? Bakit iilan mga mayor at governor lang po yung nag-iimbestiga? Bakit iilang mga congressman lang po? Putok na putok na po yung issue. Nagtataka po ako, no? Bakit po, kung concerned po kayo sa inyong mga constituents, dapat ang ginagawa ng lahat ng mayor, lahat ng governor, lahat ng mga congressman, ha, ay umiikot na sa kanilang mga distrito at tinitingnan kung may mga palpak bang mga flood control projects. Alam nyo naman po yan, nanghihingi, manghihingi lang po kayo ng mga sa D P W H, alam nga naman hindi kayo bigyan, gobernador kayo, mayor kayo, congressman kayo, imposibleng hindi kayo bibigyan. No? O, ayan ha, yung sa gurgur natin, pag tungtong niya ng mga nine hundred, yung mag-isang libo na, <laughs> gugurgur. <laughs> Alam na natin style niyan eh. O, tignan niyo po. Bakit iilang gobernador pa lang din po ang umiikot? Ibig po bang sabihin wala talaga dyan sa inyo? O, narinig ko lang yung gobernador ng Mindoro, masipag oh. Gobernador ng Pampanga, narinig ko minsan. Si Mayor Vico, si Mayor uh, Isko. Aba, o hindi lang kino-cover ng media. <laughs> Ano ba talaga? Umiikot ba yung mga gobernador, mayor, hindi lang kino-cover ng media? O talagang hindi kayo nagsisiikot? O kaya po, ito ang konklusyon ng mga tao. Yung mga mayor, governor, congressman na hindi po umiikot para ipakita o maghanap ng anomalya at merong anomalya dun sa kanila, lalo na po yung labinlimang kontraktor. Kung kayo po ay gobernador at merong kontrata sa inyo, yung labinlima, kasi sisilipin po yan eh. Hihintayin nyo po yung Senado muna.
Si Governor uh, Scorpio Knights. <laughs> Pasensya na, Gob. <laughs> Sana umikot rin kayo kahit wala yung presidente. Kasi dalawang, dalawang flood control ng Ghost Project ang naiikot. <clears throat> Kasi po, sa totoo, kung kayo po ay congressman at alam ng mga tao, ah, meron pa pala yung si <clears throat> sa Leyte, di ba? <clears throat> Excuse me po. O sa Leyte may umikot. Sa Batangas pa pala yung, yung si Leviste. Eh yung iba po, ano po iisipin natin? O yan, yung sinasabi ni Vic Adams. Kung hindi po kayo naghanap ngayon, o kaya magdeklara man lang kayo. Umikot ako sa aking probinsya. Ipakita nyo man lang yung mga flood control project ninyo kung matitino. Dalawa lang yan, eh, di ba? Matino ang flood control project nyo o kaya wala kayong flood control project. Ideklara nyo. Para hindi kayo mapaghinalaan. Alam nyo po ang hinala ng mga tao sa mga congressman na hindi umiikot at may flood control project, sa mga mayor at mga gobernador. Alam nyo na hinala ng tao. Magkano <laughs> ang wig mo? <laughs> Magkano wig mo, <laughs> Clavio? <laughs> Di ba? Simplihan lang po natin, hindi po natin, hindi po kinakailangan na rocket science yan. Eh. Ako, gobernador, alam kong merong flood control project yung labinlima sa aking probinsya. Anytime, matutuklasan to ng tao. Unahan ko na kung wala akong kinalaman. Eh, ang problema, baka anlagay eh. Di ba? O kaya, kayo mismo, kayo mismo yung manguna na sampahan ng reklamo tong mga kontraktor, tong mga district engineers ninyo. Para talagang maniwala ang tao. Pero mo, meron na tayong ghost project, meron pa tayong buhay na binubuhay, at ngayon po, manananggal. Kalahati lang daw eh. Iniwan na eh. Manananggal project. Kawawa naman ang taong bayan. O, para hindi po tayo kawawa, pinoproblema natin, sinasabi nyo, uutang na naman tayo. Inuutang natin, ipinangungutang natin, bukod po sa taxes, ipinangungutang natin yung mga seven hundred thousand na paglamon ng mga anak ng pupa. <laughs> Yung mga nepo babies na tatawagin nating anak ng pupa, no? Eh, ipinangungutang natin yan. Malaki pong bahagi ng ating budget napupunta po ay inuutang natin at napupunta lang dito sa mga katiwalian nitong mga kontraktor, mga D P W H, at mga mambabatas mismo. Eto, sundan nyo lang po yung sinasabi ni Belgica.
Si Belgica kasi dating P A C C, Philippine Anti-Crime Commission, ah, Philip Presidential Anti-Crime Commission. Alam niyo sinasabi ni Belgica? Dapat tatlo yan para makumpleto. Dahil pag nawala po yung isa, hindi po gagana yung krimen. Contractor, D P W H official, saan man yan, in, uh, district o region, at saka mga mambabatas, mga congressman at senador. E pinangungutang natin yan. At speaking of utang, magpasalamat tayo, may magaling tayo. Opo, nagagalingan po ako rito sa lintik na finance secretary natin. Napakahusay. Ha? Halika nga rito, Ralph Recto. Lapit mo nga ulo mo at nang ma- ma- mamasahe ka namin. Ang galing-galing mo. Ang galing mo po. Mula po nung pinanganak ako sa panahon ni Marcos, nadaanan ko po yan. Marcos, lumaki ako, Marcos pa rin. Aquino, Ramos, Estrada, Arroyo, Aquino ulit. Tapos Duterte. Hindi tayo nakaligtas sa problema sa utang. Tanging si Recto lang ang nakaligtas tayo sa utang. Talaga ba, Badong? <laughs> Ha? Talaga ba, Badong? <laughs> Opo, pinanganak ako, Marcos na eh. Puta, binata na ako, Marcos pa rin. <laughs> Binata. <laughs> Bina, mas alamat yun si Ferdinand Marcos Senior Biro mo, pinanganak ako, Marcos na. At hindi ako, hindi sa unang termino ni Marcos, ha, sa pangalawang termino na ako pinanganak. <laughs> Imagine niyo, naka four years na si Marcos nung pinanganak ako. Binata na ako si Marcos pa presidente. <laughs> Ganun katagal yan. Kaya yan din yata ang pangarap. Idol yan ng anak niya eh. Okay, sabi po nito na ni Sherwin Gatchalian, because of our debt, dahil sa ating pagkakautang, accumulation, each Filipino now owes one hundred forty-two thousand. Dahil po sa mga accumulation ng ating utang, ang bawat isang Pilipino ay may pagkakautang ng one hundred forty-two thousand. Yung kapapanganak mo pa lang na anak, may utang na yan, one hundred forty-two thousand. If we don't manage debt, the Marcos administration will end its term by accumulating the highest debt accumulation out of all administration. Sabi po ni Sherwin Gatchalian, kung hindi po makokontrol ng pamahalaan ang pangungutang, pinakamalaki ha, ang mauutang sa panahon ni B B M. Ang tindi, no? Pag hindi po kayo tumino, sabi ni Sherwin Gatchalian kay Ralph Recto, pag hindi nyo po nalutas yung pangungutang, si Marcos po ang record breaker na pinakamaraming utang sa lahat po na naging pangulo.
Meron, merong ako napanood na isang Ameri- isang foreigner eh, sa ibang bansa. No? Simple lang daw ang problema ng Pilipinas eh. Ang problema ng Pilipinas, simple lang. Sinabi na raw ni Duterte, walang proyekto si B B M. Kundi ayuda lang. Sinabi na. O, alam niyo na kung si... <laughs> Kaya hindi uunlad ang Pilipinas kasi wala namang proyekto. Pero ang matindi, wala nang ang proyekto na matino, lumulubog pa tayo sa utang. Yan po ang hindi po madideny. Pero matindi po ang sagot ni Recto. Ha, eto na. Kumapit ba kayo? Kapit kayo mga kapatid. Sabi ni Recto, eto po ang sagot. Sabi kasi ni Sherwin, pinalulubog niyo yung utang, pinalulubog niyo yung Pilipinas sa utang eh. Okay, si Recto naman po ang sumagot. On the other hand, eh teka muna, uh, Senator, sabi ni Recto, hindi mo ba alam na yung sinasabi mong problema na one hundred forty-two thousand ay pwede nating tignan yan ng maging asset? Oh. Eh, Englishin ko muna. On the other hand, you could also say that you have one hundred forty thousand in savings because one month's liability is one month's asset. Antindi ni Recto. <laughs> Huwag mo raw tignan. Mindset lang, mindset. Tinitignan nyo kasi problema yung utang eh. Pwede nating tignan yan na savings. <laughs> Mindset lang. Ha? Mali lang kayo eh. Tinitignan nyo, ang laki naman ng utang namin. Eh pwede mo siyang tignan na savings daw, sabi ni Recto. <laughs> So, mas malaki utang, mas malaki savings, ganun ba? <laughs> Savings, puta, mapapamura ka talaga eh. <laughs> Kasi tinuturing yung problema, pwede nyo naman siyang tignan na savings. Ah. Sabi ni Recto, so seventy percent of our debt that we owe to ourselves is actually an asset of Filipinos. Dahil seventy percent daw niyang pagkakautang na yan ay utang natin sa mga Pilipino. Kaya, babayaran natin yung seventy percent na yan sa mga Pilipino rin. Kaya sa madaling salita, ha? Ah, sige, tuloy natin. It is your pension funds. It is invest, invested by G S I S, invested by S S S, invested by PhilHealth, invested by Pag-ibig. So sa atin din yun napupunta, yung seventy percent. Aba, ngayon ko lang po nalaman. Kaya pala may nauutang pa. <laughs> Iiyak po kayo mga kapatid. Kaya pala may nauutang pa. May nagpapautang pa. seventy percent pala na utang natin galing dito sa atin. Kala ko pag internal, sino kaya nagpapautang? Siguro yung mga bilyonaryo kako. Pucha, ang pinapautang pala sa Pilipinas, ha, ay mga pension funds. Katulad ng G S I S, S S S, PhilHealth, Pag-ibig. Antindi. Kaya, pera natin yan. Lumalago dahil tinutubuan natin yung pera natin. Kaya wag natin tignan na yung pangungutang ay problema. Ito po ay savings.
Nalutas na po ni Recto yung matagal ng problema ng Pilipinas. Huwag natin tignan na liability ang utang. Tignan natin siya as asset. Anak ng po. <laughs> So magdiwa. <laughs> Mas lumalaki utang natin, mas lumalaki yung asset natin. Ah, ganyan po. Ganyan po lumutas ng utang. Ganyan po lumutas ng problema itong mga nasa administrasyon. Palakpakan natin sila. So bakit natin po problemahin ang utang? Eh according to Recto, hindi naman to utang, kundi ito ay isang asset. So dumadami ang utang mo, dumadami ang iyong asset. Tindi, no? Paano po sasagutin yun? <laughs> Paano po natin? <laughs> Parang na, nakikipag-usap na tayo sa mga ano talaga eh. No? Parang binabaliw na tayo ng gobyerno na to eh. Lubog na tayo sa utang. Dapat daw magdiwang pa tayo dahil lumalaki asset natin. Asset daw yung utang, hindi raw liability. Alam mo, Recto, ewan ko kung saan nyo kinukuha yung mga meaning nyo. Ako, taga-gobyerno ko, taon-taon gumagawa ko. Ha? S A L N. Alam nyo meaning ng S A L N? Statement of Assets and Liabilities and Networks. Alam nyo po kung an- ano ang nilalagay mo ron? Asset, house and lot, magkano? Kotse, magkano? Wala na. <laughs> Mga appliances, ayan, magkano? Tapos, liabilities. Yung utang mo po, utang sa Pag-ibig, magkano? Utang sa bangko, magkano? Yun po ang liabilities. Ngayon, imi-minus mo yung asset at liabilities, yun po yung net worth nyo. Yung net worth, yun po yung magkano ang halaga mo. Ngayon kay Recto, wala nang ang liabilities, binago na niya. Yung utang, ginawa niya ng asset. Halimbawa, dati, kung si Recto masusunod, ganito na po ang S A L N ng lahat. Dati, asset mo one million. Utang mo two million. So ano ka? Negative one million, di ba? Ang net worth mo, negative one million kasi mas mataas yung utang mo kaysa sa asset eh. Pero dahil kay Recto, sa kwenta ni Recto, asset mo one million. Utang mo two million. O hindi na raw siya, yung utang daw, hindi na liability, asset na rin. Kaya three million ka. <laughs> Sa madaling salita, lubog ka na sa utang, anyaman mo kasi three million ka eh. <laughs> Yan po ang nagpapatakbo ng ating finances. No? Kaya ngayon, magtitiwala pa ba kayo sa mga pinagsasabi niya na umuunlad ang Pilipinas? Kaya pala umuunlad ang Pilipinas eh. Baliktad pala yung... Hindi ba kayo nagtataka? Ang mga pag nagre-report si Recto, ang unlad-unlad ng Pilipinas. Pangalawa tayo sa pinakamaunlad sa buong mundo. <laughs> Sa Asia yata, tayo raw pinakapangalawa sa pinakamaunlad eh. Puta, saan nyo kinukuha yan? Yung mga datos na ganyan. Kaya pala, ayon pala kay Recto, asset pala yung utang. Kaya pag nadadagdagan yung utang natin, nadadagdagan yung yaman. Eh talagang mayaman ang Pilipinas. Puta, kinuwenta ng asset yung <laughs> yung seventeen trillion, dati utang yan, negative. Imimenos mo sa ano. Dahil sa kwenta ni Recto, positive na yan, ipa-plus mo na. So kung lumalaki ang utang mo, lumalaki ang asset. Eh wala talaga mangyayari sa Pilipinas. Yung finance, yung, yung namamahala para tayo kumita, eh may ibang pananaw. Opo, ganyan po kasahol yung asawa ni Vilma Santos. <laughs> Mamaya po reaction. Alam ko gigil na gigil na kayo. Ito naman muna tayo kay Bato. Uh, Bato de la Rosa, six. Death by lethal injection for plunderers. Alam niyo po, wala po akong problema dyan sa sinasabi ni Senator Bato. Uh, kaya lang kinakailangan natin i-discuss to para po maliwanagan yung point ko, no? Bakit ngayon ayaw ko po sa death penalty? Okay. Uh, when public officials who are duty-bound to uphold the integrity and dignity of the government and its disbursement of funds fail to do so, they must be meted out with the highest penalty. Kung ang mga public official daw po na pinangalaga sa pera ay nilustay yung pinapangalaga ng pera sa kanila, dapat daw bitayin. Tama naman yun, di ba? Kasi pinagtitiwalaan kayo ng tao. Eh. Ano po bang problema doon? Wala po akong problema doon. Ang problema ko po, paano po nagwo-work yung ating justice system? Tignan po ninyo, sino po ang nakakulong ngayon? Si Tatay Digong nakakulong pa sa ibang bansa. Sino po yung sangkatutak ang kaso ng katiwalian? Si V P Sara. Ibig sabihin, pag ngayon po yan pinasa, malamang si V P Sara unang bitayin dyan. <laughs> Di ba? Yun yung point ko eh. May mga kaso ba yung mga malalaking opisyal na may control talaga ng budget? Tama po yan eh. No? Maganda po yan na bitayin sila. Ang problema, paano mo sila bibitayin eh, hindi nga makasuhan? Titignan niyo po yung present situation eh. Sino po yung maraming kaso ng katiwalian? Si V P Sara. Balak pa, kakasuhan pa nila yan sila Pulong Duterte, si Baste, balak pa nilang kasuhan lahat. Yung mga alam na alam nating may control ng budget ng Pilipinas, si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co. May kaso ba sila? Ah, wala. So sino sa tingin niyo yung malamang na maparusahan? Yung may kaso o yung walang kaso? <clears throat> Bakit di ko kasuhan? Ikaw, bakit hindi mo kinasuhan? Wala akong perang pangkaso. <laughs> Ano palagay niyo sa... Yun nga eh, tama yung sinasabi mo, Poch, di ba? O, ito, tat- katulad nito ni Poch. Di ba si Poch, loyalista yan. Bakit hindi ko raw kasuhan si Martin? Paano ko mapapatunayan na may kasalanan si Martin? Paano ako mag-iimbestiga, Poch? Hindi ko mapapatunayan. Alam natin. Kasi sinabi ni V P Sara, mapapatunayan mo ba? Hindi mo mapapatunayan. Kung hindi mo mapapatunayan, paano mo siya mabibitay? <laughs> <laughs> Ah, ang point ko, sa isang, uh, sa isang patas, sa isang patas na lipunan, at yung magnakaw ka ng limpak-limpak bilyong piso, dapat kang bitayin. Pero sa hindi patas na lipunan, yung mga walang kasalanan, yun yung mga kinakasuhan. Kaya tanong ko sa inyo, <coughs> no? May kaso ba sila? Kriminal at ano sa korte? Yun yung, yun yung punto eh. O, palagay na natin na uh, yung mga yung mga kontraktor, halimbawa. Sino sa mga kontraktor na ano tayo, lulang-lula tayo sa yaman? Payong lang bumili ng Rolls Royce. Sino sa mga kontraktor yung kinasuhan na ngayon ng kasong kriminal dahil sa pagnanakaw? Meron na ba kayo nabalitaan? Ako wala pa eh. So yung mga nagpayaman, nagtamasa, gumawa ng mga ghost project, kahit sa dyaryo wala pang sinasabing sasampahan ng kaso. Paano mo mabibitay kung hindi mo nasasampahan ng kaso? O, tama yun. Yung sinasabi ni Poch. O di ikaw, di kasuhan mo. Kita mo, ako pa pinakaka magkakaso. Sa tingin nyo, kahit kayo mismo, kahit si Poch mismo, may kakayahan ba tayong magkaso? Una, magkano abogado? Makakuha ka man ng abogado. Yung husay ng abogadong pwedeng pumayag sa'yo at yung abogado ng mga magnanakaw, sa tingin mo, sino mas magaling? <laughs> Eh ikaw, siguro para ako makapagkaso ng isang mayaman, ibebenta ko na lahat ng ari-arian ko. Right? Right? Lahat yan may mga abogado. Hindi po yan, hindi po yan yung ano, yung yung ah ano na, may, meron ng meron ng uh, bitay. Titigil na kami. Hindi po eh. Bago nila masimulan, kita nyo hirap nga. Bago nila masimulan yan, yung pagnanakaw, okay na lahat ng mga papeles niyan. Ah, tingnan po ninyo. Ito, ito, ito actual to. Halimbawa, gusto nating kasuhan yung mga yung mga contractor. Contractor na lang. Ah, di ba ano yung lumalabas ngayon? Iba yung may-ari sa totoong, iba yung may-ari sa pangalan, sa totoong may-ari. Tama ba? May totoong mangya, mangyari, <laughs> may totoong may-ari, tapos iba yung nakapangalan. Ang tawag natin dummy. Sa tingin nyo ba yung dummy na yun? Yun ang totoong nagkakamal ng salapi? Yun yung nagkakamal ng kwalta? Yun talaga yung namumuhay ng pasarap? O tauhan lang siya nung may, totoong may-ari? Kung magkabitayan, tsaka ang unang mabibitay, halimbawa, o itsapwera natin, bawal natin bitayin si V P Sara. Halimbawa, bawal natin bitayin yung mga Duterte. Dito lang tayo sa mga hindi Duterte. Kasi ideal eh. Alam niyo po kung sino unang mabibitay, halimbawa talaga naging mahigpit, yung mga dummy. Sila kasi nakapangalan eh. Nakawa niyo?
Wala akong problema sa bitay bilang parusa sa mga plunderer. Pero may problema ako kung sino yung nakakasuhan sa Pilipinas. May problema ako kung sino, kung, kung yung mga mahihirap. Katulad nung natatandaan nyo yung sa B O C, yung sa may mga ano sila, may mga front, yung mga pumipirma, binibigyan lang ng pera na sila yung kumukuha. Yung mga tunay na may-ari ng kumpanya, yung nagbabayad doon sa pumipirma na pumapapel, yung mga naka-front, nakakulong pa rin hanggang ngayon. Yung mga may-ari, laya pa. Bago, bago nyo naisip na bitayin kami, ang pina, wala tayong magagawa. Mag, ang presidente, pag nagbago po ang lipunan, pag nagbago po yung, yung namumuno, doon lang tayo makakakita ng katarungan. Umaasa kayo dito? Kaya nga tayo nagsusumikap na expose sila para pagdating na may power na tayo uli, iboboto uli natin ang isang Duterte. Doon lang
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!